So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, Kabola, ang gagawin po natin or main discussion natin ay magsasuggest po ako, Kabola, sa Northport Batang Pier kung ano po yung kanilang package, yung realistic po na package na dapat hingin nila para ibigay po nila yung rights ni Greg Slaughter dito po kay San Miguel Beermen, Kabola. So may hindi pa nakasubscribe pa, pakipindot naman po yung subscription button. Pero before that, usapan muna tayo. First, uh, Poy Erram nagsalita na, ano? Tungkol po dun sa mga nangyari ng finals. Una, in-explain niya yung nangyari sa kanila dun sa bench with Coach Chot Reyes, Kabola. Sinabi niya, he made an error dun sa court. Then yun, nagalit siya nung siya po ay pinagalitan ni Coach Chot, Kabola. Pero nung umupo daw siya sa likod, na-realize niya din yung pagkakamali niya. Of course, parang ano eh, parang pang film yung explanation ni Poy. Pero logical naman, di ba, Kabola? And we know Poy, Kabola, eh, talagang ano yan eh. Emotions talaga, Kabola. So, dinadala ng emotions yan. So, hindi nakakagulat. At Kabola, of course, yung kanila pong interaction nitong si uh, Coach or ni Boss Al Francis Chua. Ano bang reason behind that? Sabi niya, encouragement lang daw, Kabola. Tinapik lang daw po yung likod niya. And then, in-encourage lang daw po sila ni Coach R, Kabola. For me naman, hindi naman yung nakakagulat, Kabola. Ano po, kahit pa magkakalaban yung mga yan, in reality, lalo na yung mga player management type, Kabola, yung mga ganyan po na klase ng interaction. Actually, ano naman yan, very, very cordial sila, Kabola. And knowing nga po na, yun, tumaas po yung tension kay Poy Erram, Kabola, hindi na ako magugulat kung talaga po, Kabola, na siya po ay uh, kinausap lang, Kabola, in-encourage lang po ng isang boss Al Francis Chua. Jonald Clarito, nakita niyo ba? <laughs> Nanira siya ng L E D T V. Ah, Kabola. Pero of course, uh, accident lang yon. Um, sana hindi na maulit, Kabola. Pero pag-isipan din siguro ng P B A kung dapat bang baguhin po nila yung style po ng kanila pong um, venue during games. At sa mga fans po dyan ng Barangay Ginebra, Kabola, balik practice na po sila for their preparation for this tournament, Kabola. So again, uh, the goal here of Ginebra, other than basically winning a championship reality, is to really stop T N T from accomplishing that uh, Grand Slam, Kabola. Diba? We all know um, Coach Tim Cone wants to get that Grand Slam for Ginebra. Ginebra is the most popular ball club, Kabola, pero hindi pa nila na-accomplish yung Grand Slam, Kabola. Out of the three S M C teams, sila lang po hindi pa na-accomplish po ng Grand Slam. So, <laughs> uh, di ba? Masakit sa ego yan kung unahin pa po sila ng T N T, Kabola. Dito muna tayo sa comments ng mga fans. Pa-shoutout naman, Idol Malyari Mascareñas, thank you so much. Ryan Berbosidad, pa-shoutout, sir. Um, Jerome Sadarino, kadugay baya na uy, sa Magnolia dapat mapunta si Arvin Tolentino. Again, um, sa atin din po assessment, Kabola, out of the three S M C teams, Kabola, ang may pinakanangailangan talaga kay Arvin Tolentino is yun na nga po, Magnolia Hotshots. Primo Rollo J R, ano ba topic mo? Puro ka shout out. O kung gusto mo magpa-shout out, Primo Rollo, here is your shout out. Celso Mangawang, kayong mga vlogger ng P B A, wala kayong makukuha na suporta. Okay lang bro, basta ikaw ay manood, Kabola.
Now, ito na nga, no? Uh, pag-usapan natin. So, ano ba yung sasuggest ko po na package, Kabola? Kung talagang willing na po yung Northport na give up po itong rights ni Greg Slaughter. Simple lang. Kasi of course, we also need to realize na hindi naman na po talaga ata babalik si Greg Slaughter for Northport. So for me, dapat accept na po ng Northport kahit Brondial at Jeron Teng lang po na package. For me, that is very acceptable na. Brondial is an undersized big man. They kinda need a depth on the big man. So malaking bagay na yun na additional big man siya dun sa rotation nila. Then Teng, Kabola, siya yung kumbaga ano to eh. Uh, may konti pang potential, Kabola. May pwedeng uh, bumalik yung laro niya into starting caliber player, Kabola. So, um, itong si uh, Jeron Teng, Kabola, and then may madadala din siyang a little bit of star power. So for me, ito win-win na to, diba? Teng and uh, Brondial, Kabola. And of course, again, um, you hate him or not, Kabola, um, Teng is actually a legit uh, P B A player and he is kinda legit starting caliber. Ikaw, Kabola, sa palagay mo, okay ba itong package ito? Kami na po. So, ba?